Sige, ibabaw muna. Idikit mo dito. Sige, angat konti. Oops.
Kalso na ano sa baba. Para umangat.
Dali lang, dali lang.
Ilan ang ano niyan?
Uno.
Uno?
Oh. Nalaglag yung screw doon sa loob.
Saan ano ko?
Tay.
Ano yun yun?
Doon yung screw niya nalaglag sa loob. <laughs> Okay, dali ka. Hindi makuha. Eh, sige ah. Alas nuwebe. Yan. Sige, eh, eh, ano mo, iangat mo. Hindi, eh, di mo yung sa'yo ya. Yan.
Mataas ito sa baba.
Ha?
Hindi ko mas, hindi ko pantay.
Di, eh, ilak ko muna to, ilak ko muna. I-ano mo muna. Ibaba mo konti, konti, baba. Yan. Akin na yung screw yan. Steady boy ah. Steady ah. Uy, siya. Ah, nalaglag pa ang kuya. Bigyan mo isa.
Ang itim na lang.
Ha?
Ito.
Yan, dali lang. Malaki yata ang ulo ng itim niya. Steady ah. Simento ba yan dyan ya?
Wala.
Ha?
Bawasan ko eh.
Malayo?
Konti lang.
Hmm.
Doon. Okay, sa taas eh.
Bigyan.